Mga gulay sa paligid namin. Ito yung alugbati. Yan, lumapad na. May tumubo na papaya. Yan, papaya. Yan, hanggang ano na dyan, oh. Mm. Umakyat na. Kulitis, oh. Manda ng kulitis. So, may ano, may saluyot. Saluyot yan. Oh. Hmm. Umakyat na sa bakod. Tis. Hmm. Mga libre ito. Yung nag-ano lang, tumubo lang dito sa gilid, oh. Hmm, yan, lumapad. Ito pa, oh, muhi. Ito, yung sili parang matay. Ito pa, yung mga alugbati. Tumubo lang dito. Hindi namin tinanim, tumubo lang. Kasi last time may tanim ako dito, kaya yan siguro. Yung mga ano niya, yung mga bunga niya nahulog saka na tumubo ulit. Hmm. Ang papaya ay tumubo lang dyan, oh. Ito rin ay tinatawag naming, ito. Ito yung tawag naming ano, Chinese malunggay. Yan, Chinese malunggay to. Kapag walang, walang malunggay, walang dahon ang malunggay, ayun. Ito yung kinukuha namin ng dahon niya at nilagay sa mga laswa, dinengdeng. Yan. Or ibang gulay, o mga soup. Pwede itong lagay. Tawag dito ay Chinese malunggay. Para siyang ma-, para siyang malunggay pero malaki. Malaki ang dahon niya. Yan oh, ang taas na din. Hanggang na dyan. Hmm. Yan, nakapots yan. Nasira na ang pots. Chinese malunggay to. Ayan.
Dito mga saluyot. At kulitis. Ang dami. Kulitis. May mga bulaklak na yan. O, saluyot. Kulitis. Ang dami ng bulaklak. Dahon lang naman ang ano niyan. Kinukuha. Ito lang kinukuha dyan, oh. Saluyot. Hmm, taba ang saluyot nanay pala dito, oh. Hmm? Hmm. Ang taba. Buyag lang. Ang kulitis. Ang daming mga tinik to. Ang kulitis. Hmm. Ang siling, dami ding bunga, oh. Hmm. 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 Papaya nanay, parang mamatay na. Ang natumba ng papaya, parang matay na, pero still yung bunga, dami pa rin. Mga patula. Yan, mga patula yan, oh. Patula. Doon pa sa taas yung iba. Patanda na yung patula na yan, kaya hindi na kinuha. Yan, ang laki, oh, ng isa, oh. Ito naman namuhi dito is, is kalabasa. Kalabasa to. Wala pa siyang bulaklak kasi bago pa siyang ano, bagong tubo pa. Hmm. Umakyat na.
Hmm. And then, oh, puting ano, puti siya, puti na alugbati. Tinanim ko dito. Nakapats yan kaso ano na. Yan. Pag wala kaming ano, yan, ginugulay na namin. Oh, gulay na. Hmm, tumubo. Hmm. Ito siya, puting, oh. Puting alugbati. Tanim ako ulit niyan. Kalabasa yan. Kalabasa na muhi. Lamang kumapit ito sa saging ni nanay is ano, patula. Mulaklak pa lang siya. Wala pang bunga. Hmm. Malunggay ni nanay oh. Nag-yellow na. Hmm. Kaya yan, yung ginagamit naman Chinese malunggay. Kasi ang malunggay dito, ni nanay ay nag-yellowish na. Ang iba wala nang dahon. Yan, wala nang dahon. Sanga na lang naiwan. Hindi yan putulin. Ayan. Malunggay yan nanay. Malunggay nanay ang taas. Di na maabot ang kanyang dahon. Wala nang dahon. Sanga na lang. Yung nag-ano sa kanya, kumapit sa kanya dyan eh. Kumapit sa kanya dyan eh. Ano yan? Patula. Namulaklak ang patula. May mga tino-tino din oh. Daming bunga ng tino-tino. Kinakain to nanay oh. Mm. At ayan. At lumapad na mga kamote. Ang iba nag-yellowish din oh. Kasi on-off ang ulan. Ilang days na hindi umulan. At saka uh, last night eh, gabi umulan. Kangkong at saka kamote dito. Lumapad. Diyan pa rin oh. Mga baha dito na area. Stagnant ang tubig. Ang kamote.
Ayan. Ito yung ilan sa mga ilan na mga gulay. Mga gulay dito sa palibot namin. May ano kami dito. Hindi kasi ako nakatanim ng okra. Kaya last time ay tag, super ang init kaya doon lang yun, doon lang yun ang ano, ang seedlings nandun lang yun. Hindi ako nakatanim at busy tayo. Ilan lang ito sa mga gulay dito sa palibot ng sa aming kapaligiran. May alugbati, saluyot, papaya, kulitis, alugbati na puti at pula, uh, Chinese malunggay, may patola, yes, papaya, may malunggay tayo na parang mamatay na rin. Ang kamuti, ito kamuti, kangkong. Yun ang kangkong, dami doon sa ano, sa gilid ng kampo. Kahit sino libre manguha. Yan. Yan ang mga gulay dito sa aming kapaligiran, sa aming palibot. Hindi lang ako nakatanim ng ibang gulay. May ano kami doon sa aking mini garden, vegetable garden last time. Yung may survivor na isang isang ano talong, pero namatay rin pagka ano, pagka rainy season, namatay siya. Tanglad ni nanay oh. Yan na lang. Doon may tanglad ako na tanim doon. Yan, kaya kapag gusto naming magluto, mm, mga gulay-gulay, yan, dito lang kami kumukuha sa kapaligiran, sa palibot namin. Last time, ang kalabasa ko dito ang lumapad din. Kaso hindi yan magtatagal ang kalabasa eh, namamatay din. Mm, karamihan sa mga sa mga gulay namin is tumubo lang siya. Tumubo lang sa gilid. Oh, gabi. Ang gabi dito oh.
Ang laki ng palawan, no? Ang dami tumubo pala ng ano, oh. Ang laki ng palawan. Ang tabi. Ang dami tumubo na bunga. Nanay. Gabi. Yan mga gabi yan, oh. Ito. Oh. Konti lang kasi namatay ng iba. Panan namumulaklak. Ganda ng sikat ng araw. Berdeng berde pa.